Pumalo na sa 6,000 ang patay sa hagupit ng bagyo na nagdulot ng matinding baha sa Libya. Naiwasan daw sana yan kung may maayos lamang na weather agency ang bansa. Nasa front ng balitang yan si Elaine Fulgencio.
Nagmistulang Waterworld ang ilang lugar sa Libya kasunod ng paghagupit ng malakas na bagyo. Lubog sa baha ang maraming bahay at gusali. Sa lungsod ng Derna na pinakanapuruhan ng bagyo, kita ang lawak ng pinsala. Parang dinaanan ng buhawi ang mga gusali. Halos 4 na araw nang isinasagawang search and rescue operation sa libo-libong nawawala. Hanggang ngayon, mayroon pa rin nare-recover na bangkay. Ang ilan natagpuan sa dalampasigan. Sa huling tala, umakyat na sa 6,000 ang patay. Pero ayon sa mga otoridad, posibleng pumalo pa yan ng hanggang 20,000. Ayon sa World Meteorological Organization, naiwasan daw sanang malaking bilang ng casualty kung mayroon lang maayos na weather agency ang bansa.
They could have issued the warnings and also the emergency management authorities would have been able to carry out evacuation of the people, and we could have avoided most of the human casualties.
Sa dami ng namatay, naghukay na ng mass grave sa Libya. Pero marami pa rin ang nagkalat na bangkay sa kalsada. Pinangangambahan tuloy na magkaroon ng outbreak ng sakit dahil sa mga naaagnas na bangkay. Una nang napaulat na walang Pinoy na nasawi sa bagyo sa Libya. Nasa 1,000 Pinoy sa Eastern Libya. Ang Pinoy na si Rod na nakatira sa Benghazi, ibinahagi kung paano nagbabayanihan doon ngayon ang mga nasalanta.
Iba't ibang bansa na rin po ang nagpadala ng tulong. Ang bilis po ng tulong. Tapos dito po sa Benghazi, yung chairman po namin dito sa oil company, siya pa yung inatasan ng po nagbibigay ng relief.
Kabilang sa mga bansang nagpadala ng humanitarian aid at rescuers ang Italy, Jordan, Qatar, Algeria at Egypt. Nagbabalita mula sa frontline, Elaine Fulgencio, News 5.
Mga kapatid, Ed Lingao po, maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong balita sa ating bansa. Para sa mas malalimang pagtalakay at paghimay sa mga issue at headlines, tumutok lamang at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.